Kay Kuya, ayan. Ayan, naka-video yung kanina. Kaya upload ko sa, ano, sa vlog ko yun. Ayan, ayan si Kuya. Dipedal po yung kanya.
Saan punta nito?
Pagkakaunti ang sakay, ayan, sila po yung bababa.
Kay Karonya, kay John. Karonya.
Ayan. Ayun, katulad nun, ang bigat nun.
Sila sila kay Karonya.
Untos na rin ang taong ari-ari.
Ang bigat nun, binubay mo ba sumakay dito?
Ay, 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 mo ngayon.
Nung bago ka napunta dito, dito ka lang nakasakay ng skate.
Hindi sir, doon sa ano ko, doon sa Unisa nakasakay na ako dito.
Nakasakay ka na.
Pang Friday.
So, anong pakiramdam ng nakakasakay dito? Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. So, may for upload na naman po ako yung pag-area namin kanina. So, sumakay po kami sa skate duma sa kasi wala pong ibang daanan kung hindi sa Riles. So, sana panoorin nyo. Let's go! Ayun, so first time ko sumama sa araw na to dito sa grupo ng M F O five. So, ayan. Ayan, so merong G T R dito. Traffic, traffic. Melvin! Melvin! Oh, kaway, kaway. Kaway. Oh. <laughs> Doon sa unahan, sa unahan na lang. Ayan, so mapagas muna ako dito, mura dito. Mura dito, sa gasolinahan dito. Ayan, so dito muna ako magpapagas. Update na lang mamaya. Ayan, so papunta na nga po kami sa first group. Ayan. Ayan, matatapos na yung building dito. L C C po ata tayo. L C C, L C C nga. L C C Lopez.
Sa mga hindi pa po nag-almusal dyan, mag-almusal na. Yung mga natutulog pa, buma- gumising na at magtrabaho na para iwas gutom. Bawal ang patulog-tulog. Ayan, so naandito na nga po kami sa may diversion banda. So, hindi ko po alam ang group meeting niya ngayon kasi first time ko talaga sumama sa pang Friday nito. So kailangan din natin kabisaduhin kasi ah, dito lang ata. Ayun. Walang preno-preno ah. Eh, so may pathway pala. Pathway ang daanan. Ayun, so malapit lang pala ang pang Friday. Pang Friday nito ni Sir Ren. Kasi yung dating may hawak po dito yung si Sir Simon Tan, yung matangkad. Ayun. So, dito na kami. Ayan, so friends. <laughs> Ayan, so dito na kami sa aking, sa aming first group. Yan, mga member yan. Saan ba ang meeting? Saan? Ayun, naligaw na. O, kaway. Ayan, so nalilito pa si Renz, ano? Pangalawang punta? Ah, pangalawa. Ayan, so dito po tayo sa uh, meeting. So, andito na. Ayan, so kaway-kaway oh. Okay, so hanggang dito na lang po muna.
Eh, so pupunta na nga po kami sa second group. Sasakay po kami ng skate ngayon. Yun po yung aming sasakyan papunta sa second group. Hindi po kasi alam ni Sir Renz yung way doon sa kabila, kaya dito na lang kami sa Riles pupunta, dadaan. So sana panoorin nyo. So update na lang po ako mamaya pag nasa release na. Ayan, so ayan, so papunta na nga po kami dun sa sakayan sa release. Ayan, may nagmamaniobrang kotse. Hindi kaya ng isang ayun. Ayan, so update na lang po ako mamaya-maya para makita nyo yung pagsakay namin sa release. Ayan. So update na lang po. Ayan, so dito na nga po kami papunta sa release. Orange. Kaway kaway. <laughs> Ayan. So maghihintay kami ng dadaan. So parang walang ano. Ayun oh. Ayan po yung Ayan po yung Okay. Pagbalik daw, pagbalik. Ayan po. So ayan, so update na lang mamaya pagka nakasakay na kami. Kay Kuya, ayan. Ayan, naka-video yung kanina. Kaya upload ko sa ano, sa vlog ko 'yon. Ayan, ayan si Kuya. Di pedal po yung kanya. Ayan. Kala ko na ano. Ayan, so nakasakay na nga po kami. Kasya? Kasya ba?
Ah.
Ayan. Ayan, so apat kami sakay.
Hindi doy. Ah, ah, akala ko ang taga-tukalin.
Hindi po.
Hindi, kamukha.
Sibat tayo kaya kaya.
Baka naka, nakabuntis ata yung tatay ko dito.
Ah! Kapatid ka ng puso yan.
<laughs> Ayan. Ay, ay kapatid ako ata dito o ano. May kamukha daw ako.
Kasi dyan, mahulog ako.
Ayan.
Yun.
Ayan po, so dito po kami sa may ano, ang taas oh. Ayan, so apat kami sakay pero kayang-kaya pag dito sa release, pag di pedal. Ayan.
Yan.
Ayan po. Apat kami sakay dito. Ayan o. Ayan. Ito siguro, ito siguro yung mga chick boy dito sa lugar na to. Ayan. <laughs> Mga chick boy dito sa lugar na to. Ito yon. Ayan.
Ito kaya ang ninyo.
Nagba-vlog po ako kuya. Nagba-vlog. Nagba-vlog. Ayan o. Ayan o. Kaway-kaway na tayo. Ayan o. Makikita mo to sa YouTube. <laughs> Ayan. Oh, baba tayo. Baba.
Sila, sila, ano to, apat tayo.
Pagkakaunti ang sakay, ayan, sila po yung bababa. Ayan. Ayun, katulad nun, ang bigat nun.
Untos na rin ang taong ari-ari.
Ang bigat nun, binubuhat.
Oh. Oh.
Ayan.
Ano ba, yung bulog?
Di sabit?
Diba, pag tayo na yung una.
Ayun. So, ganun po ang patakaran dito. Pagka kaunti ang sakay, yun ang ah, magbibigay ng daan. Ayan.
Tayo apat, di.
Eh, aba tayo.
Kaya dadalawa.
Oh, ayan. Ayan, oh. Diba, exercise talaga. <laughs> Ayan.
Para nakakatawa ko eh, ako na yun, yan oh.
Ayan oh. Ayan si tatay oh.
Oh, yung mga yung nakakatawa ko.
Parang, parang sa inuman ata ang punta nitong dalawang ito.
Hindi na naman nagkakabaw. Hindi lang kami sa kabaw lang.
<laughs> Ayan.
Ah,
So, ganito po kasi pagka nagsakay ka dito sa skate. Ayan. So, malaking sakripisyo din sa nag, ano, nag, ayan oh, di pedal oh. Ayan.
siya. Wala na ito yun. Hindi siya bababa, wala na wala kaya.
Ah, bababa yan oh. So, may kasalubong kaming walang sakay. So, panigurado siya yung magbibigay ng daan. Ayan.
Aba na.
Ayan na, oh, di ba? Binubuhat. So, ito po yung mapagod dito pagka ganito po yung pangkabuhayan mo.
Aba na yun.
So, pagka may kasalubong, ayan, magbibigay ka ng daan pagka kaunti ang sakay mo.
No? Ayan o. Tawa din iba na.
Ayan.
Hmm. Mga kasi ay. Ito, ito lang ito. Malayo pa yung lihay lang ito.
Tayo mo ba sumakay dito?
Lahi-lahi na ay mo ngayon.
Nung bago ka napunta dito, dito ka lang nakasakay ng skate.
Hindi sir, dun sa ano ko, dun sa Unisa nakasakay na ako dito.
Nakasakay ka na.
Pang Friday.
So, anong pakiramdam ng nakakasakay dito?
Okay naman sir.
Okay naman. <laughs> Oh, shout out mo yung tagay nyo. Shout out mo.
Shout out yung mga taga sa amin, mga tambay.
Oh. Ah, mga tambay. Ayan. Okay.
Ayan, so salubong po kami. Iisa ang sakay. So sabi ko nga po kanina, kung sino yung kakaunti ang sakay, yun ang magbibigay ng daan dyan. Oh. Ayan. Ayan, nagbaba na sila.
Hindi yan.
Mahirap niyan yung di motor kasi mabigat. Pero kagandahan naman, kagandahan naman po ay meron silang kargahan. Ayan.
Oh.
Ayan pa. Mabigat. Mabigat talaga.
Bigat. Bigat tayo ay.
Hmm. Puro itlog ang sakay.
Wala na sila oh.
<laughs> Ayan, puro itlog.
Lusong naman na rin sa unahan.
Ay, dito na. Dito na tayo, sir.
Ayan.
Ay, dito na lang po. Dito na lang.
Ay, dito na lang pala. Ayan, so di hanggang dito na lang po kami. Ayan. Dito lang, kuya.
Dito na lang po kayo.
Ito yung aming pupuntahan dito. Ayan sila ate. Ayan, no, kaway-kaway yung mga ayan, nasa vlog po tayo. Ayan, so ang gaganda ng mga member namin dito. Ayan. Ayan. Pabalik na po kami. Ayan. Pabalik na kami sa aming pinanggalingan. <laughs> May nakita ko dyan gumagawa ng gumagawa ng handicraft. Andyan meron. So, ayan. Ayan, andyan oh, ang dami. Ayan oh, handicraft. Ayan. Ayan oh.
Yes, sir.
Ayan oh.
Ayun nga, no? Ang ganda, no?
Hmm. Handicraft maker. <clears throat> Ayan, so pa, meron pa po kaming isang grupo na pupuntahan. So, ayan. So,
Walang malakas. Init. Kaya nga, may ginayan.
eh talaga.
Sigurado.
Seryoso ka man rin.
Wala tayo isang lang ito eh.
Ayan. Oh, shoutout mo yung mga doon sa pinanggalingan ng branch.
Kumita ito, masasawa. Oo nga, yan si Pare Tagul, mo ano yan?
Shoutout.
Shoutout po kila, ano, kila ma'am.
Mabilis na.
Sinong ma'am?
<laughs>
Sinong ma'am?
Kila ma'am, ano.
Pangalan
Ay, ang tray ko ng itlog, nalimutan ko na.
Ayan. Ayan, so nandito na kami sa may tulay.
Ah, oo, ano dito? Lado.
Ayan.
Lado.
Ilaw.
Eh, so papunta na nga po kami ng Barangay Danlagan. So doon po yung last group ni Seren. Ayan po. So update na lang po ako mamaya. Ayan, so medyo traffic dito sa lugar na to. Nandito po kasi kami dumaan sa main road. At ito po yung poblasyon. Ayan, so nandito po ang Jollibee. Ayan po. Buti po ay hindi po maulan ngayon. So parang may paparating na bagyo. At ayan po si ate ano, naka-cellphone oh. Ayan oh, kaway-kaway. Kaway-kaway. Ayan. Saan ba pwedeng makipark?
Ha? Ha?
Makipark po. <laughs>
Akar?
Parking po.
Parking na.
Parking ng motor.
Parking, ay, ay, oo nga pala, sir. Doon, parking pala doon. Sa una ko na lang.
Pwede doon sa loob pa?
Oo, sige, sir.
Ayan, so diniretso ko. Ayan, so pauwi na nga po kami. Ayan, so ang dami lang sasakyan. Ayan, so uwian na din ng mga estudyante. Ayan po, so dito na lang po ako kakanan sa side na to. Ulo yun ah.
Ayan, so dito po kami dumaan sa ano at medyo traffic po doon sa main road. Dito po tayo sa mga lusutan. Ayan, so hanggang dito na lang po.